So ayan guys, magandang umaga na naman sa ating lahat. Punta na naman tayo guys sa baklad. Ito yung sitwasyon guys dito sa amin pag low tide. Ang babaw talaga. Minsan ay hihilain talaga yung bangka papunta dun sa malalim. Pero pag high tide ay talagang nakakadaan. Parang pwede paglaruan ng basketball. <laughs> Dito talaga nahirapan yung mga pupunta ng dagat pag low tide. Yung malalaking mga bangka ay hindi talaga makalabas dito. Mga ganitong kalaki lang ng mga bangka yung makakalabas. So ayan guys, ay update ko kayo pag makalabas na tayo dito. So ayan guys, nakalabas na po tayo. Nagsisiuwian na yung mga galing manghihilaw kagabi.
Magsasahog kamo! <laughs> Palta. Ay. Mahina daw yung kita. Mag-aabono daw ng konsumo. Mag-aabono ng diesel. Krudo. So ayan guys, dito na tayo sa malalim. Papunta na tayo doon sa Baklad. Dito tayo dumaan sa kabila. Dati doon tayo dumadaan sa may mga bahay. So ngayon ay low tide. Dito lang muna tayo. Shoutout, shoutout sa mga nanonood ng aking mga video at sa mga manonood pa. Ayan, shoutout sa inyong lahat guys. Ingat kayo lagi. Shoutout kay Ma'am Aurora. Shoutout din kay Alex Farmers. Shoutout kay Kuya Ramonisco. Shoutout, shoutout sa mga nanonood ng aking mga video. Ayan, God bless po sa inyong lahat guys. Papunta naman tayo ng Baklad. Tatlong araw na hindi tayo nakapunta dito sa Baklad. Ay, dalawa lang, dalawa, dalawa. Sabado at saka Linggo, hindi tayo nakakapunta dito.
Malapit na tayo guys. Dito na tayo guys sa baklad. Bali, tingnan na po natin. Sisirin na natin guys kung may laman. So update ko na lang po kayo. So ayan guys, may huli po ng baklad na isda. Ayan o. Yan po ay naibibinta. So papalakihin po natin guys. I-ano lang muna natin dito. Papakainin na lang natin. Yan yung huli ng kabilang baklad. So dito ay hindi pa po natin na titingnan. So ayan guys, yan po yung huli ng baklad. Medyo matumal ngayon kasi may buwan paggabi. Dalawang tawag dito sa aming butiti. Oh. Anong tawag ito sa inyo guys? Yan oh. Dalawa sila. So ayan guys, oh, dalawa sila. So hindi natin alam to. Papakawalan natin guys. Yan. Papakawalan natin sila. Ah. Yun. Yung isa hindi pa lumalangoy. Yun, lumunod na sila. Ito naman bahbahan, tawag dito sa amin.
Gumagata ito guys. Nagkukulay violet yung kanyang ano, parang may lumalabas dito. Babahan tawag sa amin. Sa inyo, anong tawag nito sa inyo? So pakawalan din natin guys. Ito yung mga isda na pwede natin maulam. Thank you Lord. May blessings na naman. So ayan guys, uwi na tayo. Medyo tumaas na yung tubig, high tide na. High tide na, high tide. Matumal yung laman ng baklad kasi may buwan paggabi. Pag may buwan sa gabi ay mailap yung mga isda. Hindi gaano, tsambahan lang pag may laman yung baklad.